Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo sa ating paglilibot-libot sa ating kabakuran dito sa Baclaran, meron na naman tayong namataan na isang solid na food tripan. At ito nga guys, ang Pub Side, located lamang sa Dimasalang Street, Baclaran, Parañaque City. Or simply visit their official Facebook page for more information. Ang maganda dito is napakaganda ng ambience na kanilang dining area at napakalawak. Kung ikaw ay may hilig sa mga sizzling, meron sila ditong sizzling chicken na nagkakahalaga ng one hundred forty-nine pesos, sizzling liempo, one hundred forty-nine pesos, sizzling burger steak, one hundred twenty-nine pesos lamang. Kung nagda-diet ka at hilig mo ay salad, meron sila ditong dalawang salad na ino-offer. Ang Kani Mango Salad sa halagang one hundred eighty pesos lamang. At meron sila ditong Caesar Salad sa halagang one hundred fifty pesos. Matitikman mo na ang kanilang mga solid na salad dito. Meron din sila ditong appetizer kagaya ng cheesy jalapeno na nagkakahalaga ng one hundred twenty pesos. Kung hanap mo naman ay chicken, meron silang a la carte dito na six pieces wings, one hundred eighty-nine pesos. eight pieces wings naman is two hundred twenty-five pesos. Maraming klase ng flavor yan, pwede nyo i-mix and match yan, pero ang in-order namin, ang kanilang buffalo wings. Umorder din kami ng napakasarap nilang beef caldereta sa halagang one hundred ninety-nine pesos lamang. At sinamahan namin yan ng kanilang crispy kare-kare na napakasarap talaga sa halagang one hundred ninety pesos lamang. Hindi lang food trip ang meron dito, kung gusto uminom, pwedeng pwede yan. May kasama pang video, okay. Narito ang kanilang mga menu, i-post nyo na lang guys para makita nyo na maigi.
Ah, my name is Helen Lawang po eh. Ako po yung nagmamanage dito sa shop na to, sa Pub Side po. Ang mga product po na ino-offer namin, yung mga sizzling po, yung mga appetizer, special po, salad po. Bali, nag-start po no, bali two months na po kami dito sa Pub Side po. Bali, ang open po namin three P M to three A M po. Bali, visit lang po kayo dito sa Pub Side po, sa Dimasalang po, Dimasalang Street po. Ah, sa social, social media po, may, may page naman po kami. Mag-chat na lang po sa Pub Side po.
Kaya in-order ko na lahat ng mga trip kong kainin, kaya wag na natin patagalin, tikman na natin to. So una nga natin titikman ang kanilang crispy kare-kare. Kung makikita nyo dito, yung sabaw malapot, yung kare-kare napaka-crispy, yung gulay guys, ayan, hindi lata. So ito yung kanilang kare-kare, napaka-crispy, crispy bagnet.
So ayan, titikman na natin. Mm, grabe, napakasarap at napaka-crispy. At yung sabaw or yung sauce, napakalilinamnam. Talaga namang highly recommended itong crispy kare-kare nila guys. Siyempre, mas masarap ito kapag haluan mo ng kanin at panigurado kapag sinubo mo at tinikman mo with rice, mapaparami ka ng kain ng kanilang rice. At syempre, hindi rin papauli yung kanilang sisig dito. Sizzling sisig na may egg. Ayan naman guys. So, napakasarap. Basta sisig talaga, masarap. At syempre, haluan natin ng rice. Ayan o. Oh. Siyempre, masarap to kapag hinalo sa rice at ginawang ulam. Talagang mapapaulala ka na lang. At isa sa mga panalo nilang pagkain dito, ito kanilang beef caldereta. Tingnan nyo naman yan guys. Napakadaming laman, may cheese sa ibabaw. Ayan ang melted cheese. Siyempre, may carrots. Titikman natin yan. Kasama yung beef. Ooh, masarap siya guys. Highly recommended guys. So try nyo na tong kanilang beef caldereta. At kung mahilig ka naman sa chicken wings, ito in order namin ang kanilang buffalo wings. So sinawsaw natin at dinip sa kanilang mayo garlic. Mmm, napakasarap guys at napakapanalo ng kanilang chicken wings dito. Ano, hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!